Ayan, magandang araw po sa lahat. Bali ngayon lang po ulit tayo naka-vlog ng pag-aayos ng gas stove, ano, dahil mag-aayos naman po tayo ng sirang gas stove, ano. Dahil itong gas stove nito ay mahina ang kanyang buga ng apoy, ano. Kahit lakasan natin yung controller, ganun pa rin ang kanyang liyab. Ayan, di bali tuloy-tuloy na nga tayo, ano. Ayan, di bali tatry muna natin guys, ano, pakita natin sa inyo yung problema ng gas stove na to, ano. Ayan. Ayan, di bali nakakabit nga dito sa tangke. Yan, sisindihan natin, ano. Ayan, ayaw sumindi. Ayan. Yan guys ay may apoy na, kaya lang hindi siya lumalakas. Ayan, oh. Kahit lakasan natin, iikot natin yung knob, hindi gumagalaw ang kanyang apoy. Pero mayroon na siyang apoy, ano. Kung nakikita nyo nga, ayan, focus natin. Ayan. May apoy na yan guys na, na lumalabas, ano, kaya lang hindi siya lumalakas. Yan ang problema nito, ano. Kaya ang gagawin natin, lilinisin natin yung ignition sa loob. Ayan, di ba? Patay na natin kasi init naman yung tribit, ano. Ayan. Patay natin dito. Di bali, alisin muna natin tong tribit. Ayan, tutok-tutok mo. Ayan, ganun lang natin kasi nakaipit lang, ano. Na. Oops. Natin dito, medyo mainit yan. Ayan. Natin dito. Ayan. Tutok mo rito. Ayan. Ayan, di bali alisin natin tong knob. Ayan. Ayan. Itong dalawang tornilyo niyan, ano guys, di bali pinakita natin dun sa mga una natin vlog, ano. Di bali, inuulit lang natin sa inyo, ano, dahil yun nga, purpose natin para matuto talaga kayo ng pag-aayos ng gas stove, ano. Dahil kahit nasa bahay lang kayo, hindi na kailangan natin paayos pa sa iba, ano, kung marunong tayo. Yan. Alisin natin yan. Hmm. Di ba may dalawang screw lang naman yan, ano? Ayan. Ito guys yung ignition. No? Ito yung gasket niya. Tabi natin yan. Yan, ito yung ignition na tawag, ano. Di bali kuha muna tayo ng basahan.
Bali, napaka dumi na, no? Yung controller ng hangin. Yan. Siguro ito yung mga langis-langis to na tumatalsik dito. Ano guys. Yan, di ba? Tatanggalin natin uli ng dalawang screw niyan, ano? Yan.
Naligo ako.
Yan, bali tuloy-tuloy na to guys yung paggagawa natin, ano? Para wala nang intro-intro. <laughs> Para, kasi yung iba ay naiinip. Sabi nila ay dami daw sa nganga. Kaya ito na, tuloy-tuloy na to. Yan guys, di bali may dalawang screw, may dalawang screw yan guys, ano? Yan, tatanggalin natin yan. Yan. Ito yung screw yung dalawa, ano? Di bali anim na screw na ang ating tinanggal, ano? Pwede naman natin itong alisin yung nagkukunik dito sa igniter. Yan. Tatandaan lang natin yung pag-aalis, ano? Yan ang nasa loob nga ng ignition. Bali may spring yan. Yan. Ito yung washer. Yan, washer, ano? Lagay natin dyan. Tanggalin natin. Ito guys, yung nipple. Kita nyo ba? Yan, nipple yan. Ito, lilinisan natin to.
Maligo ako.
Linisan natin yan, ano? Yan. May pinakamaliit na butas dyan. At may kailangan, mayroon tayong wire na pinakamaliit. Sundutin lang natin yan, ano? Yan. Minsan kasi dyan nagbabara yung mga dumi. Yan, dyan sa nipple na yan. Ito guys yung nilalabasan ng yung control. Pag mahina lang apoy dito lumalabas. Kapag malakas dito naman sa malaking butas na yan, ano? Yan. Tapos, ito, itong lalabasan ng gas, tanggalin natin dito, no? Yan. Yan, naka-screw lang naman yan, ano? Yan. Kita nyo guys, nasusundan nyo, ano? Yan, ganyan lang pag-aayos ng mahinang buga ng apoy.
Yan. Ayan guys, kung napapansin nyo nga, ayan, nakikita nyo ba? Ayan. Natin, nasa magitna niyan, yan. Marumi siya o kaya halos walang lumalabas na gaas, ano. Yan, pakita natin sa inyo, ano. Ayan, oh. Yun, tanggal na. Mayroon siyang nakabara na kulay black, madumi. Halos nakabara rito. Yun ang nagbabara sa gas, ano, kaya mahina ang buga ng apoy. Yan, susundutin natin dyan, no? Patagusin natin yan dyan. Ayan. Yan. Yan guys ang lilinisan natin, no? Kapag gano'n ang buga ng apoy. Napakahina. Yan. Okay, naalis na natin yung bara rito kasi may bara rito nakapasok. Bali, yan, babalik na natin ulit ito, ano? Yan. Balik na uli natin yan. Yan, ito guys ay step by step natin pinapakita sa inyo, ano, kung paano pag-aayos nito. Ganyan naman talaga ang pag-aayos kapag barado ang labasan ng gas. Karamihan kasi kaya nagiging ganon, nagiging barado dahil sa tagal na rin ng gas stove, napapasukan ng mga alikabok. Yan. Kasi nandun yung bara. Higpitan lang natin yan, ano. Tapos linisan natin ang cotton bud dito sa loob. Yan, marumi. Kasi yung mga langis-langis guys na pumapasok dito, yung parang grasa niya, no? Yun nga, namumuo siya, kaya yun ang kadalasan ang nagbabara. Yan, lagay na natin yung controller ng gas, ano? Parang nipple. Yan. Tapos, lagay natin yung washer. Ito. Yan. Saka yung pinakatakip niya, no? Yan, lalagay natin dito sa pinaka-spring, saka dito, ano? Yan. Yan. Babalik natin yung itong mahabang screw na inalis natin.
Guys, ano? Ganyan ang paglilinis ng ano, baradong gas tube. Mahina ang apoy. Dali, ayusin natin. Unahin natin dito. Guys, ano, tatanda lang natin yung mga screw natin na tinanggal. Kasi natin kung paano natin babalik uli, ano. Yan. Yan. Pita natin yan, ano. Guys, di bale na ikabitan natin, ano. Yan, try natin. Yan, tumutunog na siya na. Okay na may pakakabit natin. Bali, balik na natin dito. Balik natin yung goma, ano. Dapat hindi yan baliktad pagkakabit natin, ano. Ayan. So, screw, inalis natin. Yan, babalik natin.
Ay, kaya na ito. Kapag na na.
Yan. Ito ba yun? Panoorin nyo lang guys yung iba kong mga vlog, ano. Kaya, higpitan natin ng konti para walang singaw-singaw. Tapos, balik natin yung dalawang screw dito inalis natin. Yan, maraming nagpapagawa sa atin ng gas stove, ano, kaya ngayon lang ulit tayo nakablog sa paggagawa ng gas stove dahil dami tayong ginagawa. Tatanim tayo ng pinya at marami pang iba na na pinagkakaabalahan natin sa buhay. Yan. Ito nga pala yung tripod, ano. Yan, linisin din natin yan. Kasi yan, kapag mga yung mga barado na rin yan, pag marumi na yan, nagiging mapula ang kanyang buga ng apoy, ano, kapag marumi ang loob niya. Yan. Balik na natin yung tribit.
Ito yung lalabasan ng apoy. Yan, try natin kung okay na siya. Ayan guys, ano, di bale na ilagay na nga natin yung ignition at nalinisan natin. Yan, tatry nga na natin. Ayan. Ayan. Ayan guys, ano, lumakas na ang kanyang buga ng apoy. Kanina ay kahit pihitin natin yung knob o yung controller, hindi siya lumalakas ano. Ngayon ay, ayan, humihina siya at lumalakas na siya. Ayan, kung nakikita nyo nga ano, medyo malak-, maganda na ang kanyang buga ng apoy ano. Yun nga, yun ang dahilan, nagbara siya doon sa pinaka-nipple niya, mayroon siyang maliit na dumi na nakabara doon sa pinakamaliit na butas. Yun ang dahilan kaya hindi lumalabas yung gas niya na ayos kasi may meron nga siyang bara no, doon sa pinakamaliit na butas. Ayan. Ayan, sana'y nagustuhan nyo ang ating video. Kung bago ka pa lang sa aking channel, pakipindot guys ang ating notification bell para sa mga susunod nating mga video ay ma-update ko kayo, ano, dahil marami pa tayong kapupulutan nyo ng mga idea at kaalaman, ano. Ayan, hanggang dito lang pong ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!